Jujube orange. Hello, good evening. Mag-unbox tayo ng prutas. Ito jujube, ito orange, at saka ito peras. Ayun oh. Tingnan natin. Oh, ang daming jujube kung malaki o hindi. Kasi itong orange nila malalaki, matamis. Binalatan ko na yung alaga ko. Yan. Yan, ito. Ito, ang laki niya. Oh, matamis siya kasi binalatan ko na yung alaga ko ng orange kasi nga sinisipon ni ubo. Yan, ito. Marami siya. Tapos ito, jujube. Tingnan natin. Ito siya, oh, ano yung ano lang pala to siyang jujube, maliit lang siya. Yan, oh. Hindi siya malaki ngayon. Yan, ito yung mga jujube nila, guys, oh, brown brown. Kasi mas masarap tong brown kaysa green yan, oh. Ito. Tapos ito yung orange niya, ano to, masarap. Ngayon, buksan natin ang ating piras.
Malamig ang tubig mo, sir.
Ito naman yung piras kasi paborito nila to, itong ganitong piras na to, ganyan, oh. Matamis to siya eh. Tapos, yan, ang liit lang ng piras nila ngayon. Dati malalaki. Ngayon maliit lang siya. Tingnan mo, oh. Dati malalaki ito eh. Yan, ito lang, oh. Tapos yung jujube. Ang jujube yan, maliliit. Oh, yan, oh. Yan lang, guys. Maraming salamat. Bye! Thanks for watching!